Sa pinakahilagang bahagi ng Luzon, sa bayan ng Pagudpud, Ilocos Norte, matatagpuan ang isang kahanga-hangang istruktura, ang Patapat Viaduct o mas kilala bilang Patapat Bridge. Sinasabing ito ang pang-apat na pinakamahabang tulay sa Pilipinas na may habang 1.3 km at may lapad na 9.32 meter. Ito ay tinayo noong October 1986 upang pagdugtungin ang Maharlika Highway mula sa Ilocos Region patungo sa Cagayan Valley. Dahil dito, naging mas mabilis at mas ligtas ang paglalakbay sa hilagang bahagi ng bansa. Ang Patapat Viaduct ay dumaraan sa paanan ng Cordillera Mountain Range at mula rito, matatanaw ang Pasaling Bay at West Philippine Sea. Sa taas nitong 31 meter above sea level, makikita ang kahanga-hangang tanawin ng bughaw na karagatan sa isang panig at luntiang kabundukan sa kabila. Dahil sa ganda ng tanawin, tinatawag itong French Riviera of the North, isang destinasyon perpekto para sa mga nagmomotor, nagro-road trip, o simpleng naghahanap ng magandang spot para sa litrato at cinematic shots.